Be, camera. Hello guys, good morning. Galing kaming card ni baby. Naghulog kami ng savings at ano, insurance sa card. Si baby ko for today's video, guys. Ba, may aso? Guys. Si baby ko, pauwi na po kami. Galing kaming card. Hello! Good morning sa inyo, guys. Nakapayong kami kasi makulimlim for today's video. Makulimlim, lim, lim. Ang panahon, guys. Ayan, oh. Si baby ko. Nakayakap sa akin. <laughs> Pauwi na po kami eh. Uwi na kami. Ayan yung daan. Makulimlim. May pusa. Hello, cutie cat cat. Hi. Pauwi na ang princess. Makulimlim. Ang bigat ng princess ko. Kailangan ko ng pakawalan. Ngawit na ako. Babi, baba ko muna at ako'y nangangawit na. Sige, lakad ka muna. Ay. Mukhang sagasaan. Hindi nalakad, takbo na iya. Uy! Dali. Uy! Mauwi na tayo. Aba, talaga naman. Ay, kaganang maglakad. Kitty Kate! Kitty Kate! Halika na't makulimlim. Uwi na tayo. Wala eh. Bye, guys.